After the eight hours ride, ito na mga lakwatsero. Dumating na kami dito sa Lake Mapanuepe. Napakasulit ng experience namin dito. Yung papunta pa lang, grabe na yung binigay na experience sa amin. Alright mga lakwatsero, hindi na ako nakapag-video dahil nalobat na nga yung camera ko. Dito nakapagtayo na kami ng tent. Chill na lang kami dito. Nagsasaing na din para makakain na kami dahil hindi pa kami nananghalian. Yung biyahe namin umabot ng eight hours dahil nga naligaw-ligaw yung dalawang kasama namin, inantay pa namin. Napunta sila ng San Narciso, Zambales. Napaka-peaceful ng lugar na to guys. Di kayo magsisisi pag nakapunta kayo dito. Talagang mapaplano nyong balikan. Dito nga dumating na si Kuya na nagtitinda ng mga kung ano-ano pang souvenir. Kailangan nating suportahan yung mga gantong tao guys, lalo na pagpupunta tayo sa isang lugar. Lalo na sila dito, sila ay Aeta. Bili tayo ng kanilang mga produkto para makatulong din tayo sa kanila.
Grabe, ang ganda guys. Oh. Tsaka ang daming campers. Ayan oh. Phase two yata tong kinalalagyan namin. Yan yung view doon. Kabundukan. Tapos yung lake. Pupunta kami ngayon dun sa malapit sa lake mismo. Titingnan namin yung quality ng tubig kung napakalinaw. Pasabsaban pala to ng mga kalabaw, mga baka, kambing. Ayan o. Napakaganda ng view. Yung mga kahoy na yan, puro pine trees yan. Ang linaw pala ng tubig. Grabe. Ang linaw. Sobrang linaw.
Guys, mag-iihaw kami. Ayan oh, may dala kaming chicken barbecue.
Kaya yung mga bata kasi nakakatuwa eh.
At nagpasiga na nga dito. Ayan yung maliit lang yung ano namin, ihawan namin.
Sobrang laki ng ihawan namin.
Oo.
Pero makakaluto to ng isang baka.
Isang baka yan, kaya dyan.
Lechon baka.
Isang baka pa yan. Yung nasa ano lang,
Kahit maliit lang yan.
noodles.
Laki ni Beth.
Ito yung sponsor namin dyan. Ayan oh.
Nga rin natin kung mag-s'mores pa tayo.
Iihawin yan dun sa ano, sa kapoy. Lalagyan ng sukal tsaka margarine. Ayan.
Diyan naglalahingab na.
Naglalahinggap na guys.
Na ano, kublan. Ayan, mga kasabayan niya yan eh. Ayan, mga kasabayan niya yan eh. Siya puti pa rin eh.
Anong kublan?
Nakagluta siguro yan. <laughs>
Asan?
Ang sunscreen. Kain na raw. Ano, ma medyo madilim na.
Yum, yum, yum.
Oo. Tara.
Kumayan niya.
Kain tayo, guys. Kain. Hindi ko alam kung kumakain kayo nito. Sarap to.
Girls Corner. Anong binuluto ko na dito?
Sarap.
Matutulog na kami guys. Update ko na lang kayo bukas.
Good morning, Lake Mapanuepe. Maliwanag na oh. Tayo ay inulan kagabi. Grabe. Dalawang beses umulan kagabi guys. Ah, buti na lang meron tayong ano, trapal sa tent. Kaya hindi rin ako nakatulog din kami kahit papaano. Ayun na guys. So, ito yung view ngayong umaga. Labas tayo. Good morning, Lake Mapanuepe. Ito yung view guys. So, sobrang ganda. Napaka peaceful dito sa lugar na to. Wow. You know. Ito yung lake guys. Pagka morning view. Ayan. Dun. Ganda. Grabe. Punta tayo dito sa ano, gilid ng lawa. Say hi.
Hi. Good morning.
<laughs> A D B one sixty. Good morning. Sankay pala.
Ay, mas.
<laughs> Yo. <laughs>
What's up, man?
Ganda ng ano. Napakatahimik. Napaka-peaceful ng lugar na to.
Madulas pala, ano?
Oo. Tsaka pa, yung tubig parang may halong dagat.
Ma...
May makati-kati ng konti.
Malanod. Malanod.
Umuusok yung lawa, guys. Umuusok. Di ko alam kung makikita nyo yung part na yon. Nag-i-evaporate. Kita ba? Hindi siguro.
Punta kayo doon sa Kawag Pinaglabanan River, yun ang magandang liguan, pasyalan, mga tourist park pa yun. Yun ang mga tribong nakatira doon na namamahala sa amin. Ko si Rulin Kabalik, zero nine five zero two four eight one one five nine.
Okay. Yung stay, overnight stay,
Uh, ang overnight po doon ay twenty-five pesos.
grabe, napakamura, no?
Tapos yung entrance fee doon sa may boom, ten pesos.
Oh.
Tapos yung parking mo, ma twenty pesos.
forty, kano?
twenty pesos lang.
forty-five. Oh, fifty-five ba?
Hmm. Bahala ka na kung bahala ka na sir, kung maawa ka doon sa katutubo sa ma- nagbabantay din ng mga sasakyan ninyo.
Napakamura. Hmm.
Kasi may nagro-roving din ng katutubo doon mga lokal.
Hmm. Oh, kung magkano yung ano mo, yung gusto mong ibigay.
Opo. Oo, bahala na kayo doon.
Oo. Mm.
Kasi mga kap, mga lokal yung nandun sir, mga Aeta.
Oo.
Karamihan sir ngayon, marami nang nanghihingi. Kasi yun nga ang maitatanim na sa isip ng katutubo na ganun na lang palagi. Yung kami, mayroon kaming ganitong souvenir na pwede namin ipamahagi sa inyo, remembrance.
Mm. Mm.
Ito yung mga, mga paninda namin dito sa Mapanuepe. Galing din sa Kawag, Pinaglabanan River po, gawa po siya doon. Yung mga souvenir na to.
Mm.
Ganito rin po ang makikita nyo doon sa area na yun.
Kaya kailangan i-support natin yung mga gantong mga produkto nila.
Mga alikansa, camping bracelet, Mapano.
Oo, kung makapunta man kayo dito sa Lake Mapanuepe, uh, suportahan natin yung ano nila, mga gawa nila, produkto ng locals. Sige sir ah, salamat ah.
Po, salamat po.
Oh. Medyo nagkakagulo na kami ngayon kasi pack up na. Nilipat kami ngayon sa beach. Bumili nga pala ako ng ano guys, ref magnet. Ayan oh. Lake Mapanuepe, Zambales, New Zealand. Gusto ko yung ref magnet na to kasi yung magnet niya ay napakalapad. Support local ano tawag yan. Yung mga gantong produkto ng locals. Guys, pauwi na kami guys. Time check, nine twenty-one. Lobat tayo. Yan, charge tayo kasi kailangan natin. Pupunta naman tayo ngayon doon sa beach. Anong pangalan kaya beach ng beach? Tanong natin. Ge! Anong ang pangalan ng beach? Toes and Toe? Ano yun? Ten Toes. Ten Toes on the Nose. Yun. Doon tayo papunta guys. Nilagay ko na sa harap yung sapatos ko kasi may river crossing mamaya. Baka mabasa na naman eh. Nabasa kasi ko nung ano. Papunta kami dito.
Pero bago kami umalis, picture daw muna. Guys, pauwi na kami. Sige! Go na! Bye-bye! Pwede na na. Pwede na. Pang-apat na yata. Uy. Safe kaya dito guys mag-camping kasi ayan oh. May mobile na nagbabantay o nagpapatrol dito. So huwag kayong dadaan dyan. Kapag kapapunta kayo rito, dito kayo sa kabila. Dito oh. Okay pa. Malakas yung click. Ay, thank you Lord. Guys, grabe. Oh, grabe experience dito. Pagalingan mag ano, diskarte mag-drive. Ah, approaching na tayo sa tulay. Yung bagong gawang tulay. Marami nagsasabi sa amin guys na mas mahirap daw dumaan dito pagka motor ang dala mo kaysa doon sa tulay na bakal. Yung kalimutan ko ng pangalan ng tulay na yun. Ayun.
Mas madali daw yung ano doon, yung daan. Saka dito ang daming ano, river crossing. Hirap, mahirap dito. Pero hindi ko naman sinasabing hundred percent yung sinasabi kong mas maganda ron kasi hindi ko pa naman talaga nasubukan na dumaan doon. Base lang yan sa mga sinasabi ng mga vendor na aming nakausap. Thank you, Lord.
Sana nagustuhan mo ang video na to. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button and click also the notification bell para maging updated sa mga bago kong videos. Thank you for watching and see you on my next video.